Hi guys, for today's video. So ayan, napadpad ako dito guys sa boutique na ito dahil bibili tayo ng charger. So ayan nga, ako ay bibili lang po ng charger dito at ako ay naengganyo sa kanilang paletest ngayon na cellphone. Napag-credit na naman tayo, home credit po. Ayan, hulugan na cellphone, mura lang daw. one thousand, one thousand lang daw yung down. Ayan, tayo ay nab-, nabudol, charing. <laughs> Dire balit guys. Kailangan din natin yan sa ating pagbablog. Ang ganda daw ng cellphone na ito at malinaw na malinaw. Tamang-tama sa ating pagbablog, o diba? Napautang na naman si Inday sa home credit. Kaya ayan, kumuha na ako ng cellphone kahit bibili lang tayo ng charger. Pero gamit na gamit naman yan guys. Diba? Sulit na sulit din naman at hindi tayo magsisisi. So ayan na nga guys, yung pinamili natin dun sa Catbalogan. Bumili tayo sa Mercury. Sa Mercury talaga ako guys bumibili kasi hindi siya piki. Charing. Tsaka yung mga gamit sa ano, sa school, garter, bumili din ako. Tsaka yung aking mantika, yan, perdibli, panggamit niyan sa aming lumpia wrapper. Tinutusok ni Udon yung mga ano, mga butas-butas doon sa lumpia. Tsaka foil, bumili, bumili rin ako. Tsaka yan, ipit sa buhok. Ano, yung pe-, foil is apat lang na piraso. Tsaka ayan, yung panggamit sa kusina. Bumili na rin ako. Ayan, maingay kasi dyan, may music, kaya tinanggal ko na lang. Ayan, bumili ako ng pang aking low carb soft drinks. Na-miss ko na yung soft drinks. Kaya ayan, bumili ako anim na piraso. Ako lang naman yan iinom.
Mama, dog shark.
Tapos alcohol, bumili tayo ng dalawa.
Uh, look at the
Dalawa-dalawa lang. Tsaka yung green, ayan. Ubos na kasi dito yung alcohol sa aking tindahan, kaya bumili tayo. Tsaka ayan pa, yung, yung soft drinks. Para lang siyang Sprite. Mm-mm. Tsaka ayan, bumili din tayo ng Alpine.
real shark.
Kasi may, may nagtanong din dito kung mayroon daw kaming Alpine.
Real shark.
Sterilize.
Real shark.
Tsaka ayan. Yan, anim na piraso lang yan guys, binili ko.
Real shark. Real
Tsaka ayan pa yung alcohol. Dalawa rin yan.
Real shark.
Alcohol.
Dog.
Tsaka ayan, mga gamot pambata.
Real shark.
Naubos na kasi yung aking Biogesic. Yan, dalawa-dalawa. Yung timpra, meron pa naman dito.
The dog real shark. We shark.
Kaso lang yung pang, pang ano, pang matanda, wala na, naubos na. Kaya dalawa-dalawa lang din yung binili ko. Tsaka ayan yung milk ko, dinamihan ko na guys kasi yung mga anak ko is ginagamit din nila yan. Deodorant yan. Pwede yan pang ano, pang bata, parang pulbo ba. Tsaka bumili na din ako ng ice. Binibili namin yung ayan, mga plastic. Ayan.
Tsaka yung four by twelve na pang ice water. Yan yung ginagamit namin, yung tatak Sure. Sure talaga siya na malaki. At sure na sure siya na hindi siya na ano, nabubutas. Tsaka bumili rin ako ng isang sakong sibuyas at tsaka isang sakong ano yung bawang kasi mahal na kasi dito ngayon. Tsaka ayan, may delivery kaninang umaga. Ayan, iba-vlog ko na lang. Kumuha tayo ng Minute Maid, tatlong piraso lang kasi mayroon pa naman doon, dalawa. Tsaka yan, yung mineral na three hundred thirty milliliters, ano, limang piraso, one point five na Coke, Royal Sprite, isa-isa lang.
Mama is the no.
At tsaka yung, nakalimutan ko pala ano, yung Nutripost, meron pala akong kinuha dalawa.
Dami bulad. Swimming ang bulad.
Tsaka ayan, dinaanan ko rin doon yung mga gummies.
No. Bulad, bulad, bulad.
Kasi, ubos ng gummies dito sa aking tindahan.
Isda, bulad.
Yan lang yung inano ko guys dito sa ano, sa tindahan ko, yung gummies lang kasi hindi ako kumukuha ng mga may mga laro-laruan ba kasi pag may mga laro-laruan, pinapakyaw lang yan ng anak ko.
Yang bulad. Bulad. Do. Do.
Ayan o, yung anak ko.
J. Li.
Yan, makulit na yan. Pag may mga laro-laruan ako dito sa aking tindahan guys, sos, ubusin niya ng anak ko kaya ako nalulugi dito sa tindahan kasi nagtry na ako dati niyan, yung may mga laruan, may mga candy, yan. Patok na patok sa mga, mga tindahan at saka nakaka, nakakaakit talaga sa mga bata guys. Lalong-lalo na itong anak kong makulit. Naaakit talaga yan siya. Gusto niya lahat is sa kanya lahat. Kaya hindi ako bumibili. Maganda na lang yung gamis na ganito kasi malaki-laki din yung ginansya nito. Kaya gamis na lang yung aking pinambili-bili. Kaya ayoko na mag-ano yun.
Crab na.
Ayan yung ating pinamili. O yan, liligpitin ko na yan mamaya kasi nagkakalat na naman dito eh, sa tindahan.
Crab.
Kaya ayan, ayan lang yung ating mga pinambili-bili doon sa Catbalogan. Kailangan kasi namin yung mga plastic. Kaya pumunta talaga ako sa Catbalogan. Hindi ko, hindi ako nakabili nung nakaraan kasi yung asawa ko is ano yun, nagmamadali na umuwi kasi nga is ano na yun siya, puyat ba. Tapos dito sa aming tindahan is nakasarado. Kaya nagmamadali talaga kami nun umuwi.
My God.
At saka ayan yung mail ko, gamit na gamit rin yan dito sa aking mga anak. Kasi nangangamoy yung kanilang mga kilikili power. Tsaka yung mga, mga ano yung marker. Ano yung bin, yung bili ko niyan is sixty pesos. Tag sampu yung isa, kaya benta ko is ano, quinse. Tsaka yung garter. Magkano ba yung benta ko niyan? Tres isang ano, tres isang metros.
Tsaka, ano pa ba yung pinagsasabi-sabi niya na ito? Hindi ko naintindihan yung mga sinasabi-sabi niya dyan kasi nga is ano, yung may nagpapasounds kaya tinanggalan ko na lang ng sounds. Kaya ayan, i-display ko na yung ating mga gamot para sa mga bata. Tsaka lalagyan ko na rin yan ng tag price kasi wala pang tag price. Baka naman ibenta nila ng ano, nalugi na. Binta na naman nila ng mura ba. Kaya nilalagyan ko agad niya ng tag price. Lalagyan ko yan ng tag price dyan.
Oo, sige la, para ililista ko man lang liwat ang reference kay ginre-record ko man.
Para pag may nagtanong kung magkano. Naubos na kasi guys, dalawa-dalawa lang yung binibili ko ng mga ganyan kasi hindi naman yan fast moving.
Ha? Kakulong pa ini nga padara.
Pang emergency lang yan dito sa aming mga kapitbahay kasi dito sa looban is maraming mga bata dito. Tas minsan nagtatanong talaga sila ng may gamot dito sa aming tindahan.
Tapos yan na lang yung ginkuha.
Kaya yan, nagtinda talaga ako kasi nga is ano na, naghahanap talaga yan sila dito sa aking tindahan.
Ay, man yung cellphone.
Minsan nga pinapahiram ko na lang kaya di ba mayroon kaming gamit dito kasi naka ano na, nagtatago talaga ako niyan para sa mga anak ko rin kasi minsan paggabi nilalagnat na lang bigla yung mga anak natin tapos hindi natin alam, wala, tala, wala tayong gamot.
Ano yan, ano ka mo? Ay naman yung cellphone. Ano? Charger.
Paano yun, di ba? Kaya ayan. So ayan guys, kanina pa daw niya nag-aantay yung nag-gcash dito sa aking tindahan. Kaya ayan, gcash ko na nga siya. Kasi ako lang naman yung marunong mag-gcash dito sa aming bahay. Kaya ayan, napakadami nagpapadala ng pera, kumukuha ng pera dito sa aking tindahan. Kaya ayan, salamat.